Good day guys! This is Mars Cires Channel. Gagawin ko ulit ito. Kagabi ko pa ito yung prepare eh. Ngayon pang dugtong-dugtong ko na lang to. Bumili din ako sa Shopee ng Bossing adapter siya. Ito kinabit na ito kagabi. Sabi ko para kahit one day lang. Patatapos ko siya at hindi siya yung solvent, hindi siya babaho sa tubig. Pero after nito mamaya i-flashing ko rin ito. So ito gagawin ko ngayon. Ito kasi papalitan ko to, plan ko papalitan ko to. Tumitigas na siya sa sobrang tagal na at saka kwan. Ito kasi hindi ko rin alam to kung barado na rin siya kasi notice ko parang iba yung pinapakita niyang RO pressure. Ibang pinapakita niyang RO pressure sa totoong pressure niya. So sabi ko baka barado yung linya niya. Barado ang linya na to. Ito napalitan ko dati, ito rin to eh, orange. Orange na to yung anong tawag sa tube na to. Parang flexible tube na matigas, makapal. Pero ang butas ito, liit lang. Parang daliri ko lang, liliit lang nito kaliit siguro yung butas niya. Kaya ito pinalitan ko ng 3/4 yung product. Ito yung product, flow ng product. Ito yung sa waste or sa reject water niya. So papalitan ko to. Titingnan ko siya kung mag-iiba yung pressure niya dito. Kasi yung pressure niya parang hindi tugma sa nilalabas niya. Ito yung RO pressure eh. Ito dinugtong siya. So papalitan ko na lang to, puro lahat PVC. PVC na lang gagamitin ko. Ito ako rin nagkabit nito. Ito pinalitan ko na rin to. Ito ako rin nagkabit. So dadaan siya dito. Dito at saka mag-Y lang siya dito. Papunta ng pressure gauge. So saglit na lang to kasi kinabit ko na siya kahapon. So magme-measure na lang ako para fit talaga siya. Kaya ginawa ko na kagabi. So halos yung system na to ako rin gumawa. Ito kasi quad plan to eh, basic to eh. Wala nga silang relay na ginamit kasi nung binili namin to, first namin na binili to, medyo wala pa kaming knowledge sa water station, sa control panel. So ito yung binigay. Hindi pa siya gumagamit ng relay. Pan lang siya, basic siya na talagang basic lang na control.
Ito. Plan ko pag may time pa ako, maglalagay ako dito ng voltmeter siguro sa center. Dito ako maglalagay ng voltmeter para alam ko yung dumadaloy na voltahe ng kuryente. Minsan kasi pag mag-burn out, minsan mahina eh. Kahit yung, alam mo naman sa electric fan, minsan yung ikot niya parang mabagal. So baka masira yung machine. So maglalagay ako ng voltmeter dito. Magbubutas pa ako dito. Okay. Ito ako na rin na nagkabit. Original nito, dual membrane lang siya. Ngayon ginawa kong triple membrane. So ito, medyo mahaba-habang gawain to. Magme-measure pa ako. So hoping matatapos siya ngayong araw para matapos siya ngayong araw para makuha ko. Ma-full function siya bukas. So ito na lang muna. And we'll see. Mamaya gagawin ko na siya. So mga idol, ito pala yung kwan, oh. Tinanggal ko na siya. So ito pala yung butas niya, oh. Ang liit, oh. Parang butas lang ng karayom. Ito yung sa may reject water niya. Hindi naman siya siguro napasukan ng tina or iron na or minerals na kwan, ano. So try natin yung kabitan. Parang okay naman siya eh. May butas naman siya pero maliit lang siya. Parang karayom. So ito nabili ko sa Shopee, stainless siya. Male, female is 1/4, then 1/2 yung kwan niya, yung male niya. Nahulog pa. <laughs> So kakabitin natin. Okay, kasya siya. May pangalan siya, oh, 1/4 na 1/2 by 1/4. Kasya siya. So kakabit na lang natin ito mamaya dito. Okay. Ayan na, pinakita ko lang sa inyo. Ayan mga idol, natanggalan natin dito yung sa reject water niya na line. Then nakabit na rin natin tong kwan. Nakabit na rin natin tong sa RO pressure niya. Ito, medyo nahirapan tayo kasi nga wala tayong tools na open wrench na kasya sa 23 or 24 ata kailangan dito. So gumamit lang ako ng adjustable wrench. Ito na natanggalan natin. Ito yun. Saka ito nakabitan rin natin. So pangkakabit na lang natin yung mga linya nito.
So kung makikita natin dito, medyo maliit yung butas nito. Maliit yung butas nito. Yan. Wala pang mga 1/4 lang butas nito siguro. Compare sa ikakabit natin ngayon na 1/2. 1/2 na PVC. Kung compare mo kasi yung butas ng 1/2 na PVC, mas malaki siya. Oh. Oh. Compare mo sa butas nito na maliit lang. Kapalitan natin to ng 1/2. Ito na, natapos ko na, katatapos lang. Ito, okay na to. Nakunik ko na to, nalagyan ko na ng solvent cement. Ito, okay na rin to. Inabutan ako ng gabi. Kinunik ko siya dito. Medyo makal pa yung solvent cement. Ito yung dinagdag ko. Pin-pull out ko na totally yung orange na pa na yun. Na tube hanggang dito na sa itaas. Ito na. So, okay na. Malinis na siyang tingnan. Ayan na. Tapos na ang linya. Medyo basa pa. So, kuha na lang yan. Hintayin ko lang matuyo. Siguro mga 4 to 8 hours bago ko siya i-try. Ito na yung tinanggal ko. Ito na yung tinanggal ko na linya. Problema nito, palagi naglilik dito. Sa blue na to. So, set pa naman pag bumili ka niyan, mahal. Unlike ng PVC, palitan mo ng Union Patente at saka yung bili lang ng 1 na PVC, 120 pesos lang, okay na. Ito, mahal to eh, yung set nito. So, pinalitan ko na at saka kuwan din naman siya eh. Baka may barado na rin dito sa linya ng blue. Baka may barado na rin dito oh, sa linya na to. Kaya parang hindi siya nagre-register yung tamang RO pressure niya. Yan. Ayan. Patry ko na to after mag-dry siya yung solvent. So this is for today. Hope may matutunan kayo. Then magpo-post ako ng another pang mga videos tungkol sa water refilling station. Sana makatulong ito. And siguro magta-try ako upload ulit ng mga videos dahil yung monetization ko mag-expire, hindi ako nag-upload ng ilang buwan. <laughs> Hope you enjoy and please subscribe to my channel, Mars Cires Channel. Bye!